Yan na guys, nagsigalawan na sila. Ibig sabihin may lumabas na yan. Ayan o, kung maaninag nyo dyan sa ano, yung may mga lumilipad, yan. Mamaya hanap tayo ng magandang pwesto guys. Ayun o. Yun. Ayan o. Yan. Yan yung hinuhuli ng mga yun. Yung nasa tawid ng ilog. Ayun sila o. Ayan o. Yan, parang gusto pang lumapit sa akin. Ayan o. Ang dami o. Yan, yung nakikita nyo mga lumilipad na yan, yan yung kinukuha nila. Yan. Abang tayo guys. Pag uwi nila, makikita nyo yung itsura, kung anong itsura niyan. Huwag nyo lang skip itong video guys para makikita nyo kung ano yung kinukuha nila. Kasi kagabi, daming tao, walang lumabas kasi nga nakaulan kahapon eh. Magsasara daw kasi yung mga butas ng butas nila kaya hindi sila nakalabas. Ngayon hindi umulan kaya yun. Ayun, nagsindi na ng ilaw dun oh. Sana hindi mamatay itong cellphone ko. Well, pag nainit masyado yung ano ko, namamatay ito. Yan guys, oh, nagsilipar na. Yan yan. Yan. Mas marami dun siguro. Pag may lumapit sa akin, hulihin ko. Maganda kasi may dala silang ano, mga tawag nito. Tawag sa Bisaya, sangig. Tawag nila dito, biday. Yun. Mamaya magsindihan na yung mga flashlight nila dyan. Mas maraming lumabas ngayon. Tingnan natin kung dumapo siya. Kung nakadapo siya, kuhanin natin. Saan ba yun? Ay, wala. Ayun oh. Ayun, yun. Nakikita niyo yung mga lumilipad-lipad na yan. Yan yun. Yan, oh. Pasensya na kayo kasi wala akong flashlight. Ano lang tong cellphone lang tong ano ko, hawak ko. Ayun, oh.
Ayun, ang dami guys. Oh. Yun. Yan na, dumami na. Ayan. Mas marami dito, walang pumuesto dito. May yung biday kasi guys, yun ang inaamoy ng ano, ng insekto na yan. Hanap lang tayo ng medyo mas magandang pwesto. Makakita lang tayo ng ano, yung nakatira na, ano, dumapo na, pwede mo nang hulihin yun. Mas madami pa yan mamaya guys. Yun oh. Hindi na kasi ako tumawid kasi pag ano, hindi ko na sila makukunan kung gaano sila kadami dyan. Mamaya, pag nagbukas na yung ilaw nila. Hindi lang po dito na portion guys, mayroon tao. Doon, sa dulo nito sa baba, maraming tao doon. Dito lang ako malapit sa amin. Ayan na oh. Oh. Ayun, ayun oh. Ayun. Ang dami oh. Sana may dumapo dito malapit sa atin yung maabot. Kukunin ko. Papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng mga yun. Paulit-ulit na, paulit-ulit na. <laughs> Doon banda maraming tao doon. Ayun oh. May nagsindi na ng flashlight. Upo nga tayo. Nung nakaraang araw daw marami lumabas kaya hindi ako nakakuha ng video. Kasi napagod ako sa trabaho. Ayun oh, may dumapo. Kaya lang ano pa yan, hindi pa pagod yan. Pag napagod kasi yan, yung mga dulo ng kahoy o talahib, dun sila dumadapo. Kaya yung iba, kahit gabi na, hindi pa nauwi kasi naghanap sila yung nakadapo na lang. Ayun na, unti-unti na nagsindi yung mga ilaw nila. Ayun. Tapos doon din mayroon. Marami na dito lumabas. Wala kasi akong pabango mga idol.
Mamaya pupunta tayo dun banda. Dito lang ako tatambay kasi mas gusto ko makita ko sila kung gaano sila kadami dyan sa tawid ng ilog. Ayun oh. Marami oh. Ito ang problema pag maraming mga kahoy na mahaba kasi hindi mo maaabot yan pag dumapo. Yung iba nagdadala talaga ng kalawit. Yung kakalawitin nila yung pinagdadapuan tapos kukunin nila. Kasi hindi na gaano nalipad, pagod ng mga yan eh. Ayun oh. Titigan nyo lang po yung mga lumilipad guys na maliliit kasi yun yun. Yun na yun. <laughs> Ayun na. Dami ng ilaw doon. Hindi ko lang alam ang iba kung saan nakapwesto. Pero kapag madilim na makikita na natin sila kasi nakabukas na yung flashlight nila. Maaninag mo pa kasi sa ngayon eh. Yun sila oh. Yun. Nakita nyo may mga ilaw nangunguha yan. Dito may nangunguha dito. Madami na? May biday kayo doon oh, maraming lumabas doon banda oh. Diyan oh. Oh. Kaya lang wala akong biday eh. Oh, dito oh, dito banda oh. Diyan lang oh. Kanina pa ako dito eh. Dito lang oh. Oo. Wala akong biday eh.
Dito oh, maraming lumabas dito. Kaya lang wala akong biday.
Saan?
Ayan oh, ayan oh, ayan oh, sa ibabaw ng ano. Yung mga dahon na yan oh. Ang dami dito kanina.
Ha?
Oo, dito. Dito lang ako naupo eh.
Patay siguro.
Ayun oh. Hindi abot. Ayun guys, oh, nakadapo sa ano. Ayun oh. Umalis. <laughs> Dapat kasi mga idol, pag lumabas yun, may dala kang biday. Kasi yung bango ng biday, yun ang pupuntahan nila. Dadapuan nila yun. Umalis sila. Malas. Yan sila oh. Yung mga <laughs> naka-flashlight yan. Pati dun oh, sa dulo oh. Meron nanguha dun. Yun.
Abangan natin sila guys pag umuwi na. Yan mga idol, nagsiuwian na yung iba. Yan o. Kasi hindi gaano kadami ang lumabas.
Yan na mga idol, mga kasama natin mga idol.
<laughs>
Yan na po sila. Parating na mo.
Tingnan natin kung gaano kadami ang huli.
Yan na po si Vlogger Ray. Rey Vlogger.
Huwag ka maingay, boy.
Yan na po si Uncle Ray. Kumukuha ng video.
Marami, boy. Boy, isang plastic, oh. Isang plastic, oh. Patingin.
Sana all vloggers.
Hindi naman makita.
Nakawala lang.
Walang laman yan.
Ay, nagbibideo ka lang.
Di ba? Tingin. Ang dami oh.
Ako daw lang ni Kwarog.
Dahil lang.
Tinang kwarog.
Hindi lang.
Dasilaw ta kami.
Ayan pala, oh. Ayan, oh. Yan. Yan yung pinagkakaguluhan nila.
<laughs>
Ang dami, oh. Sigurado na ang 2 by 2 nan. Uwi na, uwi na. Iba daw, patingin nga daw niya daw. Ay, hindi makita. Madami rin, oh. Abangan natin pa. <laughs> Uwian ang mga yan.
Kalabanan kami.
<laughs> Nakarami ka, Uncle? Nakarami.
Mga may lima.
<laughs> Sa ay, damay kay Manong Adyo. Talaga naman, ang sipag pala mga.
Eh, yung mura.
Oo, yan oh, yan mga idol yung pinagkakaguluhan nila. Ang dami oh. Masarap kasi yan. Nakita ko, nakatikim na ako niyan.
Pwede ka kumuha.
Tumambay lang ako doon. Uwi na. Yan guys, uwi na rin tayo. Hayaan na natin yung iba dyan. Sigurado may mga huli din yan. Uwi na tayo kay ano na, gabi na. Sundan natin to. Siguro nung adya mas marami doon sa pinuntahan no kagahapon. Kaya lang mas marami rin tao doon <laughs> sigurado.
Di pa na puno.
Magsisikap ang dinapuno eh. Sa dami na pa naman yan oh. Grabe ang sisipag nyo.
Makati lang. Tangina.
Asan na yung biday mo? Iniwan mo na.
Oh, ini bang ko na.
Ay, nakabike ka. Oh. Ano eh, luluto mo ngayon yan.
Bukas na.
<laughs>
Panginang katay. Huli mo na ako.
Ang dami ba namang adon talahib eh, <laughs> sagasaan nyo. <laughs> Ayun, nagsiuwian na, nakamotor pa ang iba.
Wala niyo bike now.
Hindi ako nagdala ng bike.
O, sige rin, meron na.
Ah, sige, mauna ka na. May pang-ulam na siya oh. <laughs> Oh, ayan oh, galing din niya yun, nanguha rin yan. Ang labas kasi ng mga yan, mga idol, panandalian lang. Matagal na yung 2 oras. Wala na. Kung makadapo sila kung saan saan, ano na yon. Pag nakadapo na sila sa matataas, hindi na makukuha. Yung iba doon namamatay na. Tapos yung iba, kung malaglag siya sa lupa, maghuhukay ulit. Next year na naman ulit lalabas. Sa baga ano ba, tawag nila dito? Seasoning. <laughs> Para seasoning. <laughs> Ginawang seasoning. Sa baga, per season lang sila kung lumabas. Pag ano, pinakamaganda daw ano, yung napakainit, halimbawa uminit ng 2 linggo, tapos umulan ng malakas ng malakas, tapos kinabukasan mainit, walang ulan, yun ang maganda daw. Marami daw talaga lumalabas. Sa ngayon, di pa gaano kadami yan.
Yun oh. Galing din na niya nanguha. Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat.